Sa video na ito, isa na namang scenic road ang ating dadayuhin mga par. Isang tanawin na hinahalintulad sa Great Wall of China at the Killer Climb of Santol.
Dito, grabe. Oh, ang taas! Ah, nakakalula!
Isang daanan na magdudugtong sa La Union at Benguet balang araw. At isa sa pinagmamalaki ng maliit na bayan ng Santol. Kaya tara mga par, huwag na natin patagalin to. Umpisa na natin ang video.
Magandang magandang umaga sa inyong lahat mga par. So andito na naman po ako sa panibagong vlog at panibagong rides. So ngayon, nandito tayo sa bayan ng Bacnotan para mag-umpisa ng ating vlog. Tayo ngayon ay pupunta sa bayan ng Santol. Okay mga par, so ang biyahe natin kanina ay umabot tayo ng ninety-one kilometers mula sa ating unang destinasyon, ang San Fabian. Tapos papunta ng Santol View Deck. So mayroon tayong ninety-one kilometers equivalent to two hours na biyahe. So yun po yung dinaan natin, dumaan tayo sa lahat ng national road dito. So nandito na tayo ngayon sa bayan ng Bacnotan. So ilan na lang ang dadaanan natin na bayan? Bacnotan, Balaoan, Santol. So isang bayan na lang pala para makapunta tayo ng Santol. So tara mga par, let's go! So ngayon mga par, meron pa tayong biyahe na twenty-three kilometers, equivalent to thirty minutes. Grabe, napakaganda ng daanan talaga dito. Ayan oh, bubungad sa iyo ang kabundukan. Makikita mo yung kaganda, no? Wow! Napakaganda naman nito. Wow, grabe. Oh. Ay nako, napakaganda ng tanawin. Ang lamig pa dito. Malilim pa. Grabe. Ang sarap talaga mag-rides. Ayan oh. Oh, ito yung Bacnotan Forest.
May shortcut ata dito. Pinadaan ako ni Google dito eh. Okay, sundan lang natin to. <laughs> Hindi ko alam kung bakit tayo pinadaan dito. Tara. Wow! Forest, forest! Kagaya ng Galiano. Grabe, puro palayan na. Tapos barangay na talaga dito. Hindi ko alam kung dinadaanan din to ng mga ibang riders na pumupunta dito. Ayan oh. Wow! Ang ganda ng palayan dito. Okay, so time check. seventeen minutes. seven fifty-seven. At mayroon pang eight kilometers. Andito na tayo sa bayan ng Santol. Ah, palipad tayo dito.
Nandito na tayo sa loob ng Santol, bayan ng Santol. Ngayon, hanapin na lang natin yung registration. Kasi alam ko magre-register ka muna dito bago ka umakyat doon sa may Santol View Deck or yung tinatawag nilang ano, Great Wall of Santol. So hanapin lang natin. Grabe oh pala. Tsaka bundok. Ah, ayos. Mukhang sulit din ang pagpunta natin dito. Madami nga lang lubak. So ingat po sa pagdadrive. Grabe, ang dami ng ano dito, liko. Patag pero ang daming liko. Ayun oh. Oo, oh, oh. Mapapabangking ka sa di oras. Oh, may mga uwak na rin dito. Naku, may mga kalaban. May mga kalaban yung drone, delikado. Alright, so nandito tayo sa kanilang bayan. Ayan, so registration, tourism desk. Nandito na tayo sa may tourist spot registration. Okay, so mayroon pong registration na thirty pesos for environmental fee. Ngayon, pinapadaan po ng pinapadaan po tayo ng Google dito. So dito po tayo dadaan sa may, sabi daw nila, dito sa taas, dito sa may kaliwa. Ayan. Ayan, so after dito, papakaliwa ka daw. Ayan. So pataas. Kaya mo yan, click. Wow, pataas nga. Okay, so akyatan na to mga par. Ayan na. Woo! Let's go, Santol! Ayun na yung daanan nandito. Grabe ang tarik. Parang ano, pag pumunta ka ng Mapita, ganun katarik. Hello. Grabe ang tarik. Go, click. Kaya mo yan. Wow! <laughs> Lumalambot yung motor. At taas. Ayun oh. Ito, ang tinatawag din ng matarik. Ito ang Santol Road. Wow. Yan na, kailangan natin bumilo mga par. Ayun ang taas. Woohoo! Let's go!
Ito ang Bilagan Road na makikita sa bayan ng Santol, silangang bahagi ng La Union. Proyekto ng D P W H na may habang ten kilometers. Dito, tanaw mo ang ganda ng probinsya ng La Union dahil sa taas nito na three hundred eighty meters above sea level.
Oh, lalambot talaga yung motor dito, grabe. Oh, ang taas! Ah, nakakalula! Grabe. Bangin na mga par, nakakalula. You know. Touchdown! Santol.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all.
Grabe, sulit mga par. Napakaganda ng tanawin at saka yung scenic road na tinatawag nila. Nakakalula sa sobrang taas. Tapos may experience tayo mga par na yung motor natin talaga manghihina. Grabe ang tarik dito. Napakataas pero napakaganda. Ayan. Okay, so sa mga viewers at saka sa mga ano natin dyan, followers, <clears throat> maraming salamat po sa inyo sa pagsusubaybay at pagtangkilik ng aming video. So maabot na rin tayo ng subscribers. Maabot na rin ang ating subscribers sa one point five. Malapit-lapit na. Ayan. So hanggang dito na lang ang aking video mga par. So kung bago ka lang po sa aming channel, please click like and subscribe at share nyo na rin sa mga kabarkada natin para makita nila na ang ginagawa natin ay more on travel vlogs. Alright mga par, let's go!